Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa Enum sa Python. Ipapaliwanag namin ang lahat mula sa pangunahing paggamit ng Enum module hanggang sa mga mas advanced na teknika. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Enum ng Python ay isang espesyal na klase para sa pagtukoy ng mga constant, nagpapahusay ng pagbasa, at tumutulong upang maiwasan ang mga pagkakamali sa code. Ang Enum, maikling bersyon ng enumeration, ay isang klase na ginagamit upang tukuyin ang isang hanay ng mga pinangalanang constant. Karaniwang ginagamit ito upang pagsamahin ang magkakaugnay na mga constant. Halimbawa, angkop ito para sa pagsasakatawan ng mga kulay, araw ng linggo, o direksyon. Mayroong ilang mga dahilan upang gamitin ang Enum. Pinahusay na pagbasa, ang paggamit ng mga pinangalanang constant ay nagpapalinaw sa code. Pag-iwas sa mga bug, iniiwasan nitong mabago o magamit ng mali ang halaga ng mga constant. Pagpapangkat, inaayos nito ang magkakaugnay na mga constant sa isang solong klase, na kumakatawan sa nakaayos na datos. Upang gumamit ng Enum, i-import ang Enum module at tukuyin ang isang klase. Ang klase ay dapat magmana mula sa Enum, at tukuyin ang mga halagang nais mong ituring bilang mga constant. Sa halimbawang ito, tumukoy kami ng isang Enum class na tinatawag na color, na may tatlong halaga. Maaaring ma-access ang bawat pangalan sa pamamagitan ng attribute na name, at ang kaugnay na halaga nito ay maaaring ma-access sa pamamagitan ng attribute na value. Ang mga miyembro ng Enum ay maaaring ihambing sa pamamagitan ng pangalan o halaga. Maaari mong gamitin ang operator na is o ang operator na katumbas-katumbas upang suriin ang pagkakakilanlan at pagkakapantay. Narito ang mga paghahambing ng Enum gamit ang katumbas-katumbas at is ay ipinapakita. Ang Enum ay idinisenyo upang maayos na maikumpara ang mga bagay na may parehong pangalan at halaga.
Kung gusto mong automatikong magtalaga ng mga halaga sa mga miyembro ng enum, maaari mong gamitin ang enum auto. Pinapayagan ng auto ang Python na automatikong magtalaga ng mga halaga, inaalis ang pangangailangang mano-manong pagtukoy ng mga developer. Sa halimbawang ito, ang paggamit ng auto ay nag-aalis ng pangangailangan na tahasang tukuyin ang mga halaga, ginagawa itong mas maigsi. Maaaring magkaroon ng maraming halaga ang mga miyembro ng enum, tulad ng tuples. Pinapayagan nito ang bawat miyembro na magkaroon ng dagdag na kaugnay na impormasyon. Sa halimbawang ito, ang mga miyembro ng klase na status ay may tigdalawang halaga, na kumakatawan sa estado at description. Ito ay kapaki-pakinabang kapag gusto mong iugnay ang maraming impormasyon sa isang miyembro ng enum. Ang enum ng Python ay may kasamang klase na flag na maaaring gamitin tulad ng mga bit flags. Ang paggamit ng flag ay nagbibigay daan upang mapamahalaan ang maraming estado ng magkasama. Sa halimbawang ito, ang mga bitwise na operasyon ay ginagamit upang pagsamahin ang maraming pahintulot. Pinapadali ng paggamit ng flag ang pamamahala ng maraming estado. Ang mga miyembro ng enum ay hindi nababago. Sa sandaling ma-define, ang kanilang mga pangalan o halaga ay hindi maaaring baguhin. Ito ay mahalagang katangian upang mapanatili ang pagkakapare-pareho bilang mga constant. Ang mga miyembro ng enum ay dapat magkaroon ng natatanging mga pangalan at halaga. Kahit na pinapayagan ang mga ulit-ulit na halaga, automatikong inuuna ng Python ang unang miyembro.
Ang enum module ng Python ay isang napakakapaki-pakinabang na tool para sa pagbubuklod ng mga hanay ng mga constant, pagpapabuti ng pagbasa, at pagpapanatili ng pagkakapareho ng code. Maraming maaaring paggamit, mula sa pangunahing paggamit hanggang sa automatikong pagtatalaga ng halaga gamit ang auto, pati na rin ang paggamit bilang mga bit flag. Ang wastong pag-unawa at pagmaster sa enum ay maaaring mapabuti ang kalidad ng code at makatulong na maiwasan ang mga pagkakamali. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.